Parubok ng pagka
So ayan, good morning mga tol. At almusal muna tayo. Pambansang ulam. Itlog at tuyo.
tambas ang ulam. At siyempre, walang kamatayang kape.
Bawi. <laughs> Makmak is back. <laughs>
Makmakis back.
Mak, anong nangyayari, Mak?
Bagong buhay, bagong pag-asa.
Kumusta ang buhay-buhay, Mak? <laughs>
Kumusta Mak doon sa kuwan?
Mak, kumusta buhay-buhay?
Buhay-buhay pa rin.
Buhay-buhay pa rin. Manganta na. Mainit yung isa. Nagagrass cutter na. Uy.
Ay, kaganda pala ng lagayan ng toyo ni Rio.
Yan.
Higpitan mo sa buksan sa ibabaw.
<laughs>
Lumalabas dun sa may ano. <laughs>
Maganda.
Maluwag yan.
Maganda ng pagka-setup.
Ang suka. Ang suka.
Ay.
Di, binuhusan ko na kanina. Eh, alam ko wala namang asin.
Ay. Ah, gutom si ano ah.
Kumain na yan.
Delikado si Makmak.
Tumagano, no? Masama ang tingin ni Kiwi. Mak, ayaw mo yata kaming kaharap. Ba't nakatalikod ka?
Doon lang kumain ah. Sa may duyan.
Dito na
Hindi naman.
Yung itaw.
Hmm?
Sitaw.
Hindi na magpapayaman sa atin.
Alin?
Isitaw mo.
Ibong ng dalawa.
May bunga na.
Pamahal pa mo, 140. Ay, 100. Makakabili ata akong GoPro dun.
Dito na nagkakasi na.
Pagka, ako, wala.
Hindi palit ng tanim.
Marami pa rin doon.
Okay pa yan to.
Maliit, malaki pa.
Okay pa yan.
Babay tabi.
Sa hasa lang kulang. Kulang lang sa hasa.
Mamaya tayo maghasa pagka nakakuha na. Kababaligtad lang yan ah.
Mayayari natin yung kalahati. Makapagbawas pa tayo dito. Nakakaanim na ako.
Dito na.
Paigsi na din yan.
Tatlo lang pala tayo sa linggo, no?
Hmm?
Tatlo lang pala kami sa linggo.
Bakit?
Papataba.
Bakit?
Dapat eh, doon ka naman sa kabila eh.
Oh, bakit ka lang sa akin?
Oh. Birthday nito Oblong ng linggo eh.
Oh. Oh.
Di wala.
Na.
Hindi,
Birthday nito Oblong ng linggo, wala siya.
papadala naman daw siya ng merienda.
Ha? Ipapadala ng merienda. Kasarap naman pala nito.
Lunes.
Ah, makahanap ka native na manok dun, Mac. Sa inyo.
Hindi, babayaran ko sa'yo.
Yung tiga ano ha, 2.50.
Oh, oh, narinig mo yun ha.
Lugi naman ako sa iyo ah. Huli pa lang.
Bili mo na inter.
Ibibili kita yung ano.
No.
Inor cubes.
No. <laughs>
Hindi.
Beef cube.
Sa kahod.
Hindi, Mac, maghanap ka.
May beef, may pork.
Bili mo siya yung kahod.
Ah.
Mac, maghanap ka, mapakalang ka. Pakalang ka.
Native.
May beef, may pork.
May dumadapo sa motor ko eh.
Basta hanap ka native ha.
Hindi ko ma ano eh.
Di ba pwede ano doon? Sal.
Hmm?
Good girl ah.
Hindi, pakalang ka, good ka.
Native.
Native.
Sabaw nun, bulay na bulay sa doon, marami doon.
Uwi.
Ba, magdadalawang grass cutter ka na ata.
Ba, siyempre. Para mabilis mayari.
Sasabayin mo na, ano?
Hindi, nakakahiya sa'yo. Siyempre, nilagyan ko na yung akin. Yung sa iba, hindi ko pa lalagyan.
Bagay.
Sana nung una-una ka
Nakalapit na eh.
Siyempre, maghahasa ka dyan
nagkagrass cutter, tuwa ka,
Ha?
o hindi muna.
kamo. <laughs>
Mamaya tayo maghasa. Pag mainit na.
Bumibigat, bumibigat yung balikat mo ha.
Tapos baka sabihin mo kasi, kalapit-lapit eh, kaya hindi pa eh, nilagyan gasolina.
Bagay, magkatutok na yan, oh.
Oh. Then, nilagyan ko na rin.
Kaya makmak, lagyan mo na.
Pumaktaw kayo ng isang tudling ha.
Oo, tigyan na kayong
Di ba may nakalinis? Tapos ito nakatudling sa akin yung nagigras cutter.
pag isang tubig kayo, magmaktaw kayong isa, para di kayo alam pag nagsasabay-sabay kayo.
Ikaw lang na mahilig dumidikit eh.
Ako daw mahilig dumidikit. Nung pumaktaw ako nung isang ano, dinikitan pa naman ako.
Ngayon ayaw mo na dumikit.
Ba't hindi ako... Eh?
Nagkita-kita kami rin eh, para kami nagkakarera.
Mak, nag-aaway na naman.
Pagkaka may lipat na talim din ako sa loob-loob ko.
Kuha mo.
Delikado yung sa akin alam bakit.
Yoy, magsihawat ka dyan.
Pinakakasiksik ko yung tanim doon sa may ano eh.
Bigyan mo na, birthday niyan.
Eh,
Magbigay kayo. <laughs>
Nakadali daw kalamansi.
happy birthday to
Nakadali daw kalamansi.
Saan?
you.
Doon.
Ayun dito sa Ladlara.
Maglitsyon tayo ng ano.
Ay sana, hinahanap ko yung kalamansi. Pagtingin ko, putol na.
Nakadali ka kalamansi.
Maglitsyon tayo pabo. Eh?
Hindi nawala sa
Pabo.
Ay,
isip ko may kalamansi.
Sa amin meron.
kasarap nan. Pabo.
Pabo.
Ay.
Pamalang pabo. Pabo klat.
Hindi, meron nga pa ako sa kanila.
Meron yung pabo sa amin.
Magkano?
Meron nga.
May pabo sa amin.
Bayaran kong 50.
<laughs>
May kakain ka rin naman.
Kanino ba yun? Sa inyo?
Doon meron.
Wait.
Saan?
Doon. Kaya yung bibigyan doon, meron din doon.
<coughs> Ayun.
Mahirap yung pabo nyo eh. Puro kayo pabulong eh. <laughs>
Ay, hirap naman nun eh, Mac.
Si Carlo may alam na manok doon.
Puro kayo dun eh.
Bibi!
Bibi, oh, meron
Doon.
Ah, doon din.
daw doon.
Doon, oo.
Ah, doon.
Kung siya meron pa ako doon.
Eh ako meron ako alam na pabo doon.
Si Makmak may alam na native doon din.
<laughs> Doon din. <laughs>
Eh, 50 lang eh, kaya dun lang eh.
Oo.
Mukha ba maghiwa-hiwalay pa kayo ng barangay hall? Bago Sikat, Santa Isabel, tsaka San Vicente.
May alam din ako doon. Pabo.
Mahirap humuli ng 50 lang.
Oo.
<laughs> Mga barangay ka pa.
May mahuli yung 50.
Basta ako, binibili ko ha. Hindi ko ninana ako, binibili ko sa inyo.
Madadapa pa yun eh, Mac.
Eh, huhuli mo pag gabi eh. Hindi mo na mahuli ng maga.
May balak talaga. <laughs>
Siyempre, gabi.
Sige, para
Eh, mahirap sa maga yun.
Kasi pagkamaga, habulin mo pa na.
Oo.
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 Mapupuyat ka ba, no?
75.
Mababa sa 75.
Dagdagan mo naman konti ka.
Bumili ka na lang sa palengke, baka ipukpok pa sa inyo.
Ang sama nga ng pumiyok pa eh, na Mac, paggabi no?
Magkano ba talaga ano ng native?
200, 300.
300.
300 siguro.
300, native.
Naka, wag na. Wag na kayo mag-native.
Kutsal nga yun yung kutsal.
Meron nga doon.
Ayaw mo na kasi doon eh.
Ayaw mo naman kasi.
Tinatanggihan mo yun doon eh.
Oo.
Ayaw niyo, wag na lang. Kutsal, kaldereta.
Kung ayaw mo doon, bahala.
Gansa ang mahal eh.
So yun, at update muna tayo dito sa talong. Ayan, ang dami ng bulaklak. Ayan o, bulaklak na sila. Marami na, marami na nakalusot. Tsaka ang tataas na. Ha? Papantay ko na. Wow, may bunga na. Bunga ng maliliit. Berdeng-berde na ulit. Ay. Ang bilis nilang lumabong ah. Kalamansi, matataas na rin ang mga kalamansi. Ganda na rin oh. Konti lang naman ng damo, manipis lang naman. Sa pinakapuno eh wala naman dadamuhan. Ito lang pinakapagitan para lang malinis. Okay, at gayak muna tayo para tayo makapagsimula na.
Grabe init! Madamo na ulit ah. Mabomba pa ya. Si paring Carlo ayun, nagpapa tubig pa rin. Maganda tubo ng ampalaya na to. <clears throat> Hindi siya naglalanta kahit tanghali. Kahit mainit, hindi nakukuhang naglalanta. Kaya maganda. Magandang simula. Okay, balik na tayo sa ano, grass cutter. Ay, ay. Maputek! Ayan. Malilinis na.
Malapit na magsara sa gitna. Ayan o. Konti na lang <laughs> dadaanan. Ito, yari na rin to. Yung sunod-sunod na yan. Yan. Konti na lang yan. Doon sa may bungad. Ayan, naka-grass cutter na rin. Hanggang doon. Dito na tayo. So yan. At konti na lang. Kasadyad na yung dalawa. Apat na butas na lang to. Matatapos na yung dito sa dulo. Dito medyo makapal dito. Yan. Tapos ito. Yan, hanggang dun. Mga nakakalahati na rin yan. So konti-konti na lang ang natitira doon. Halos 1/4 na lang. Ito na lang ang diretso. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Inom muna tayo ng tubig. At naubusan na rin tayo ng gasolina.
Malinis na. Pwede na ulit, pag nakayari dyan, pwede na ulit magpatubig. Siguro baka hanggang bukas. Matapos naman ng grass cutter. Alas 4 na, mainit pa. Ganda ng tubo ng sitaw. Oh. Paningit. Tara ang ating gasolina dito. At aray, aray, aray. Nadala yung gasolina dito. Kalinis. Sarap sa mata. Ito hindi na grass cutter, gawa ng may tubig. Pag grass cutter yan, talsikan lahat ng tubig niya. Ah, wala gasolina. Dala siguro dun. Nagsusukat pala ng muhon dito. <laughs> Time lapse. <laughs> May bunga na. Konti na lang. Maglalabasan na mga bunga. Ah, mainit pa.
Okay, ayan, at 1/4 na lang ang natitira. Ito na lang mga bungad. Yung nandun kasi hindi natutukan, hindi gawa ng basa pa. Pero bukas dito. Ayan, tigka ka 1/4 na lang. Maluwag na tayo bukas makakayari dyan. Yan. Ilang kalamansi na lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. 7 kalamansi ang naiiwan. Tingnan lang natin yung ampalaya dito. At kahapon kasi sobrang, sobrang lakas ng ano, ng hangin. Sobrang lakas ng hangin kahapon. Kaya titingnan muna natin. Malinis na. Pagka natapos bukas yun, malinis na lahat no mga halaman. Wala nang damuhin na. Buti naman hindi na paano. Pausok. Wow. Pitasin na ulit. Dahil na rin bunga yung maliliit. Yung mga halos ganito na. Yan o, mga ganyan na halos kalalaki ang madami. Tsaka yung mga ganito. Ay, kailan malaki na tsaka. Sayang.
Wow! Ang ganda ng bunga. Ayan, at kami mag-uwi na rin. Hapon na. Pahinga naman. Para bukas eh malakas tayo ulit. Yan, at okay naman. Wala naman naapektuhan. May hintay na naman tayo. <laughs> Yun oh. Ayan, at hanggang dito na lang po muna yung ating vlog ngayong araw. At muli po, maraming maraming salamat sa walang sawang support at panonood. Kita-kita po ulit tayo next upload. Ingat po lahat at God bless po. Bye!